Hindi mo pa pina...
Good morning mga ka-Tito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay muli na tayo makakabiyahe sa Lalamove. Kaya ako po'y nagpapasalamat una sa Panginoon dahil nagawa na po yung sasakyan at ready to biyahe na po ang van ni Tito Bhar. At kami po ay pupunta ngayon ng Bataan dahil yung ating regular na customer ay nag-message kagabi na magpapasundo uli siya. May mga dalang kalakal na pupunta ng Taguig. At yung booking po na to or yung biyahe na to ay hindi po ito sa Lalamove, ano. Kumbaga regular customer ko na po ito. At habang kami po ay papunta ng Bataan, syempre wala kaming laman. Ang gagawin ko, maghihintay tayo ng booking sa Lalamove. Ang ano po kanina, may nakuha na ako. Pabataan sana. Ito po, Dinalupihan. Ang ano nito, hindi ko pa natatawagan, kinancel. Yung isa naman, papuntang Mexico. Dapat may dalawa na akong booking, ano. Ayaw naman ng may kasabay. Ay hindi naman pwede nung sila yung ano. Pwede sana kung maganda yung booking. Eh kaso ang baba. So sabi ko, kung kasya naman po yung, kung kukunti naman yung laman ng van at alam kong kasya pa, ay pwede naman pong sabayan. Lalo na't naka-saver kayo. Ay ayaw nila. Sabi ko, kayo po ang bahala kung ika-cancel nyo po. At nais ko pong i-share sa inyo at marami pong nagtatanong na lalong higit ay yung sa mga ano, sa mga kaibigan natin dyan sa Qatar, sa Saudi, at kung saan man kayo sa bansang UAE, ano, ay kamusta po kayo dyan? Keep hal sadik, Assalamualaikum, Sabahakir, Sabahanur, Syukran.
Syukran Sadik sa mga patuloy na sumusuporta sa Tito Bhar Vlog. Ingat po kayo dyan at nawa ay patuloy nyo po akong panoorin para kung kayo nagbabalak na kumuha ng sasakyan ay magkaroon kayo ng idea na halimbawa gusto nyo din pumasok sa ganitong delivery ay pwedeng pwede po yan. Habang kayo nandyan sa abroad ay mag-ipon na po kayo para makakuha din kayo ng sasakyan. Dahil ako po ay sinabi ko na nung una pa, nagaling din po ako ng Qatar, kaya ana malum, Arabic, Sweya, Swaya. At ana syukol alatol, badin mapipulus. <laughs> Ayun ang kataga lagi ng mga nasa abroad ano. Syukol alatol, badin mapipulus. Les, mapipulus. Alatol tartib o send, family, habibi o batya, like this. At kaya damang-dama ko po yung pagtatrabaho o yung malayo sa pamilya. Kaya maganda po magkaroon kayo ng hanap buhay dito para at least may makatuwang tayo. At ito po, ano natin, may nagtanong sa akin, kaya bang kitain o hulugan ang isang sasakyan kung kukuha siya at maglalalamove na lang? At ito po ay kaya ba nating i-maintain ang 50,000 income per month? Iyon po yung ating pag-uusapan ngayon, ano. At ipapakita ko po sa inyo itong account ko na monthly. May report po kasi ang Lalamove monthly income. Ito po, nung nakarang May po, ang na income ko, total income ko ay 57,528 at naka 91 completed booking po tayo dito. 57. So, yun po ay wala nang babawasin si Lalamove dito dahil nabawas na yung komisyon. Nabawas na po ni Lalamove. So, nung nakaraan, naka 92 complete booking tayo at kumita tayo dito ng 62,200.
97. So makikita nyo po, naka-record dito. Kung i-maintain po natin yung mga ganun booking ay maganda, kayang-kaya nating kumuha ng sasakyan na kahit hulugan ay basta sipagan mo at magkaroon ka ng dedikasyon sa inyong ginagawa para mahit nyo po yung at least 3,500 per day. Dahil kung ganun po yung mababiyahe natin per day, babawasan niya ng mag-aalat ka ng ano dyan, 1,000 per biyahe sa diesel. At may mga tip naman po na natatanggap tayo dito sa Lalamove. Kaya yung mga ibang halimbawa merienda ay nakukuha na po yun, baliwala po yun. At ayan po, naghihintay na po kami ng booking. Sinilent ko lang to para hindi ninyo naririnig. Ito, pakita natin. Yan, ang dami ng booking, ang dami. So kung hindi nga po na-cancel, ay nakapunta na po kami. Ang usap po kasi namin, na-pick up ko doon sa Bataan ay alas 4. So kayang-kaya pa kasi mag-11 pa lang. Kung nakakuha tayo ng booking ngayon, dire-diretso na. Gusto ko mga bandang Pampanga para medyo malapit na. Palapit tayo sa Bataan. At yung maganda po, yung booking namin dito sa Bataan, yung kausap ko, ay regular ko pong napipick-upan. Halos 6 na beses na sa isang buwan. Ngayong buwan na to, 6 na beses na. Kumbaga, 4,005 times 6. Ibig sabihin yung naka 27,000 na po yung nababayaran sa akin itong regular kong customer, ano. Bukod pa yung sa Lalamove na kinita ko. So nag-a-average tayo ng 50,000, kaya natin yang i-target. Dahil may mga iba pa tayong mga biyahe, hindi lang kay Lalamove. So update ko po kayo kung may nakuha na tayong booking.
Hindi mo pa
Po, napakalakas ng ulan. Bumuhos ang malakas na ulan. At ito po yung aming i-deliver. Hindi ko na po sasabayan dahil baka mainip yung ating kausap sa Bataan. At Napakalakas po ng ulan. Talagang biglang dumilim ang kalangitan, ano? At i-deliver na po namin. Let's go! At finally, nakarating din kami dito sa Bustos, Bulacan. At ginagawang warehouse to. Yung warehouse ginagawa. Fireproof. May salamin.
Kasama na ba toll fee
Kasama yung toll fee.
sa 120?
Oh, 1288 ito. Yung shipping fee 1,085. Una yung connect NLEX connector 87 plus 74 plus 1.
May tsura na lang, boss.
Ayan oh. Yung computation.
May resibo sa boss.
Ano to yung kuan fire extinguisher? Pagkatapos nito, paspasan na katapuntang ano. Nalate na tayo.
Pwede yan eh. Kaya pinapadala yung nga na walang bayad eh. Eh, hindi nga yun, <laughs> hindi ko nga kaya yun eh. Lalo ano yan, lalo na
Para na tayo, lista ko niyo sa akin ito.
Mangga ba ito?
Santol.
Santol.
Unang patukaan pa lang, 100 kilo lang santol kaya ni tatay.
Ha?
100 kilo lang kaya. Wala na, hindi na makakaulit sa akin ito.
Matamis yan.
Oo. May 100 kilo pa ako dyan eh, di ba sinabay? Bibiyahe din ng Manila. At ito, doon kasi tayong buyer doon.
Sabi pa na siguro kayo makapagdala niyan. Eh, dala mo na may
Mangkok ito.
Oo.
Ha?
Simi yan.
Ah.
Ala nang susunod, tay.
Ano?
<laughs> Ay, pare.
Tay, bayar namin. Sa request lang namin tay, kinukuha kagad.
Mamaya.
Bulacan.
Hindi nga yun tuloy. Akala ko. Hindi niya naman ako. Hindi naman.
Oh, kayo na lang
Pakiwala yung tuyo. Madaganan mo kung ano problema tuyo naman yan.
Ito yung tuyo, yung
Ah, ito po. Akin na po. Mga kapatid pang ano eh. Mga kalakal. Ito ay avocado. Yan.
yan, puro tinapa yan.
Opo.
Oh, tinapa yan.
Ito ay hindi rin ako magaling magkamata eh.
Ah.
Wala na dyan, tuyo naman yan.
Hindi, naka-plastic naman yan.
Opo. Ay, ito na mga tuyo rin ito.
Ito, wag lang papatungan.
Ah, oo.
Tinapa to.
Sa ibabaw yan lahat.
Hello mga katito Bhar, naibaba na po namin yung mga kalakal ni Kuya, yung kanilang mga paninda. At blessing po dahil may natanggap din tayong blessing na galing sa kanya. May tinapa, may santol. At kami po ay uuwi na ng bahay ngayon. At sa sobrang traffic kanina pag uwi namin kasi sobrang malakas yung ulan sa Pampanga, ay ngayon lang kami nakarating dito sa Taguig. At inabot pa namin yung konting traffic dito sa EDSA. So pauwi na po kami ng bahay. At naging maganda rin po yung biyahe natin ngayon. At kahit na tayo'y nakailang cancel kanina at ilang leave disorder, ay nakasabay pa rin tayo ng isang pa Bulacan. At malaking tulong din yon dahil nasa 1,000 plus yon. So 1,200 plus plus 4,500, so nasa 5,700. At yun, ang dinisel po natin dito ay 2,000 para may pondo yung ating sasakyan, dahil mas mura po yung diesel doon eh. At uwi na po kami ng bahay. Update na lang po namin kayo pagka nasa bahay na kami. Okay. At ang kinita po natin sa araw na ito ay 5,700. At goods na goods po yan dahil ang binawas natin dyan ay 2,000 yung dinisel natin. So may natira pa sa atin na 3,700. At gaya nga po ng sinasabi ko, ayun ay wala nang bawas dahil yung toll fee naman yan ay libre na. At pagka ganito yung ating mga biyahe at lagi nating nahihit yung At least 3,500. Yun nga, pagka lalo yung mga ganito, yung hindi wala nang bawas si Lalamove, magandang ano yun dahil kumita tayo ng 13. Na kumita tayo ngayon ng 3,700. Wow! Malaking bagay yun dahil kung sa maghapon din naman sa Lalamove ay maaari natin kitain, pero talagang napakadami na ng booking nun. So, ang maganda dito sa pagbiyahe natin, pagka natagalan ka na, ay marami ka ding magiging regular customer. Tatawagan ka na lang nun. Siyempre, may pinagsamahan na rin kayo, kaya talagang ulit-ulitin yung mga biyahe na yan. Kaya yan po, at na-share po natin na talagang kung may dedikasyon ka at pagmamahal sa trabaho, siyempre sisipagan mo, sasamahan mo yan ng sipag, ay kayang-kaya natin yung 50,000 a month sa tulong din ng Panginoon. At yan ay hindi ko sinasabi para magmalaki ako o nagmamayabang ako. Yan ay ang totoo at realidad na pwede tayong kumita kahit nandito tayo sa Pilipinas. Kaya kung may hinuhulugan kang sasakyan, palagay ko kayang-kaya mo din namang hulugan. Tiwala lang, syempre. Unang-una, pray ka lang sa Panginoon at gawin mo lang yung part mo, ay makakaya mo yan. Palakasan din ng loob yan. At hanggang sa muli. At maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at panonood ng aking channel. Ingat po tayong lahat at God bless everyone. Bye-bye!